Sa recent endorsement video nga nina Maris Racal at Anthony Jennings ng Lace Stacks, ay samot-saring reaksyon nga dito ang mga netizens. Madami nga ang nagpakita ng lubos na kasiyahan dahil sa successful love team ng Snorene o ng Mathon. Dumagsa nga ang mga projects at endorsements ng dalawa, na talaga nga namang minahal sila ng kanilang fans at supporters simula nang makilala ang tandem o love team nila sa hit series na Can't Buy Me Love. Kung kaya't ang iba nga, ay di umano'y hinihiling na sana sila na nga lamang in real life. Ayon nga sa isang komento ng netizen na, "Maris, sana kayo na lang sa real life. Or find a guy na hindi ka sasayangin at yung guy na papakasalan ka." Na siya din namang sinagot ng iilang netizens na di umano'y respetuhin ang real relationships ng Mathon. Ayon nga sa kanila na, sana, alam mo din ang salitang respeto. Huwag mong diktahan si Maris dahil happy at contented ang puso niya. Focus ka sa love life mo, huwag kay Maris. Okay po ante, delulo ka girl. Yan problema nyo mga toxic fans. Kahit alam nyo may real jowa, pipilitin at diktahan na maging real sa tandem, sasayangin. Never yan mangyayari na masayang siya. Haha, you better shut up girl. Know your boundaries and please respect the real one. May kanya-kanya silang jowa. Sana irespeto po natin, hindi yan mangyayari. Kasi mahal ni Maris si Rico at mahal din ni Anthony ang jowa niya. Alam nga natin na sina Maris Racal at Anthony Jennings ay may kanya-kanyang private relationships off-cam. At alam nga ito ng publiko at hindi nga nila ito ikinakaila. Kaya nga mas lalo silang minahal ng kanilang mga fans and supporters. Dahil likas at natural nga daw talaga ang chemistry ng dalawa. Yung tipong alam natin na on-screen partner lang sila, pero kakaiba ang nakikita nilang chemistry pag magkasama ang Mathon sa kahit na anong proyekto na pagsamahan nila. At hindi nga din daw di umano natin masisisi ang iilang solid fans nila na pangarapin na sana maging sila in real life. Dahil marahil, ay sa sobrang pinapasaya ang mga puso nila ng tandem na Mathon. Ngunit di umano'y, sana nga din daw, ay hindi din ito ang makakasira sa mga real relationships nila sa likod ng camera. Kumbaga, ayon nga sa iba, ay respetuhin din di umano natin ang kanilang mga relationships sa totoong buhay. Kayo, anong masasabi nyo tungkol dito? Just comment down below.